Magandang araw, mga ka-Rose. Ako si Ate Rose Plant at welcome sa ating Plant Lover Channel. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang top 5 most luckiest plants sa taong 2025. Tara at alamin natin kung ano-ano ang mga halaman na magdadala ng swerte sa ating mga tahanan ngayong taon. Una, Pachira aquatica o money tree. Ang unang halaman sa ating listahan ay ang Pachira aquatica, na mas kilala bilang money tree. Kilala ito sa pagpapalaganap ng swerte at kayamanan sa mga tahanan. Sabi ng Feng Shui, ang paglalagay ng money tree sa silangan na bahagi ng bahay ay maghahatid ng positibong enerhiya. Trivia: Alam niyo ba na ang money tree ay madalas na ireregalo sa mga bagong negosyo upang magdala ng swerte sa pagninegosyo? Pangalawa, fortune plant o Dracaena fragrans. Sunod sa ating listahan ay ang fortune plant, na kilala rin bilang corn plant. Sinasabing ang halaman na ito ay nagbibigay ng positibong enerhiya at kasaganaan. Madali itong alagaan at hindi maselan sa tubig o liwanag, kaya perfect ito para sa mga baguhang plantitos at plantitas. Trivia: Ang fortune plant ay may kakayahang linisin ang hangin sa loob ng bahay, kaya't bukod sa swerte, nagdadala rin ito ng mas malinis at sariwang hangin. Pangatlo, rubber tree o Ficus elastica. Pangatlo ay ang rubber tree. Ang makintab nitong mga dahon ay simbolo ng kasaganaan at kayamanan. Bukod pa dito, sinasabi rin na ang paglalagay ng rubber tree sa bahay ay nakakatulong upang mapanatili ang balanse at kalinisan ng paligid. Trivia: Ang rubber tree ay isa sa mga halaman na kayang magtanggal ng mga toksin sa hangin tulad ng formaldehyde na karaniwang matatagpuan sa mga kasangkapan sa bahay. Pang-apat, Monstera adansonii o Swiss cheese plant. Pang-apat sa ating listahan ay ang Monstera adansonii na mas kilala bilang Swiss cheese plant dahil sa mga butas-butas nitong dahon. Sinasabing nagdadala ito ng swerte sa mga relasyon at pamilya. Ang kakaibang itsura nito ay nagbibigay ng unique na ambience sa kahit anong espasyo. Trivia: Ang Monstera adansonii ay isa sa mga pinakapaboritong halaman sa social media dahil sa kakaibang ganda ng mga dahon nito. Perfect itong halaman para sa mga plantito at plantita na mahilig mag-post ng kanilang plant collection.
Lima, ZZ plant, Zamioculcas o Zamiifolia. Ang huli sa ating listahan ay ang ZZ plant. Kilala ito bilang isa sa mga pinakamadaling alagaang halaman. Hindi ito nangangailangan ng maraming liwanag o tubig. Kaya naman, perfect ito sa mga busy na plant parents. Sinasabing ang ZZ plant ay nagdadala ng swerte sa kalusugan at kayamanan. Trivia! Ang ZZ plant ay may natural na kakayahan na mag-filter ng toxin sa hangin, kaya naman bukod sa pagdadala ng swerte, ito ay nakakatulong din upang mapanatili ang malinis na hangin sa ating tahanan. Ayan mga ka-Rose, ang top 5 most luckiest plants sa taong 2025. Sana ay nagustuhan ninyo ang ating episode ngayong araw. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang plant tips at trivias. Maraming salamat sa panonood at happy planting!